Sumamba ang mga pantas. At walang tatlong ano rito na pinangalanan si Gaspar, si Baltasar, si... Naku po, kalayo-layo, wala. Tatlong mga pantas, hindi tatlong hari. Napakalinaw po, walang sinasabing tatlong hari. Sana po'y mabago na ang mga pag-iisip na tatlong hari. Kasi wala naman talaga rito sa ano, yung tatlong hari, dito sa binabasa kong ito. Dahil ito ang kwento talaga sa pagkasilang ng ating Panginoong Jesucristo. At pagbukas nila, ulitin natin sa talata 11, 2:11. At nagpasipasok sila sa bahay at nangakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria at nangagpatirapa sila at nangagsamba sa kanya. Hindi kay Maria, kundi sa Panginoong Jesucristo. At pagkabukas nila ng kanilang mga kayamanan ay inihandog nila sa kanyang mga alay. <coughs> Ang mga alay na ginto at kayamanan at mira. At palibhasa ay pinagsabihan sila ng Diyos sa panaginip na huwag silang magbalik kay Herodes at nangagsiuwi sila sa kanilang sariling lupain sa ibang daan. At dumaan sila sa ibang daanan na hindi na kay Herodes. Nang mga kaalis nga sila, narito ang isang anghel ng Panginoon ay napakita kay Jose sa panaginip na nagsasabi, Mangagbaon ka. Mangagbangon. <laughs> Napamali pa ako rito. Magbangon ka at dalhin mo ang sanggol at ang kanyang ina at tumakas ka hanggang sa Ehipto at dumuon ka hanggang sa sabihin ko sa iyo, sapagkat hahanapin ni Herodes ang sanggol upang siya'y puksain. At siya'y nagbangon at dinala ang sanggol at ang ina nito sa kinagabihan at napasa Ehipto at dumuon hanggang sa pagkamatay ni Herodes upang maganap ang sinasabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta na nagsasabi, mula sa Ehipto ay tinawag ko ang aking anak. At alam nyo ba na kaya sinasabi kong may taon ito, itong si Herodes, hindi po isang palamuti lang dito sa kasaysayan ng ating Panginoong Jesucristo. Ito'y wala man na isulat dito na kung anong taon, pero ang Herodes ay mayroong taon na kung kailan siya namatay.
At ito'y pagtulong-tulungan natin na tuklasin dahil sa totoo lang, akin nang nakita, pero hindi ko pa sasabihin sa inyo. Ang totoo dito, hindi palamuti si Herodes dito sa kwento na ito. Ito'y nagpapakita ng taon na kung kailan isinilang ang ating Panginoong Jesucristo. Ito ang totoo. Kaya mga kababayan, tuklasin ninyong maigi kung ano ang relihiyon na nararapat kasi kawawa naman po tayo. Maitatapon tayo dahil lang sa mga panliligaw sa atin. Kaya hanggang dito na lang muna at masyado nang napakahaba ang vlog ko na ito. Hanggang sa muli, ganun pa man, at ako'y magpapaalam sa inyo. Pero totoo yan, ang sinasabi ko, dito sa pagkamatay ni Herodes, ito ay nagsisimbolo ng taon kung kailan namatay si Herodes dahil naitala talaga na si Herodes namatay sa taong yon sa pagkasilang ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya hanapin ninyo at makikita ninyo ang taon kung kailan, anong taon. Para sa akin, 14 CE, para hindi na kayo magano. Sige. 14 CE siya ipinanganak ang ating Panginoong Jesucristo kung kailan namatay ang Herodes. Pero kung namali man ako, ito'y base lamang sa aking pagtuklas. Kaya sa inyo, mga kababayan ko, sana'y magsuri kayo. Ipagsuri ninyo ang inyong mga kaluluwa dahil nakakatakot. Bagamat sana'y maging buo ang ating paniniwala na mayroong Diyos na lumikha sa ating lahat. Kaya sa inyo, peace tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana'y natapos nyo itong aking vlog. Sana'y magustuhan ninyo. Ngayon, kung inyong nagustuhan, ay paki-subscribe naman. Like. Kung meron kayong pag-share, i-share nyo naman upang ang aking channel ay medyo tumaas din naman ang kuwam. Sa totoo lang, mahigit 2 taon na po akong nagblog pero ninanais ko pong magbigay ng mga tamang o makatotohanang impormasyon. Ayaw ko kasing mag-vlog na may ihahalo akong kasinungalingan. Kundi babasahin ko lang dito sa Biblia. Ito ang aking totoong kwento sa inyo. At hindi nga pala, hindi pala sa akin, kundi <laughs> akin lamang binasa. Wala po akong idinadagdag dyan. At narinig nyo naman po na ito'y lehitimong binabasa lang. Kung nagdagdag man ako, kundi ang aking sinasabi ay ang pagpapaliwanag lamang na upang maidugtong sa isang talata, sa isang talata din. Kaya sa inyo, sa muli, sinasabi ko sa inyo, maraming maraming salamat. Peace po tayong lahat.